Hoy, mayroon na naman ako ipapakita sa inyo. Kakaiba na naman to. Makikita nyo sa buong mundo. Luzon, Visayas, Mindanao. Ito. Ngayon ka lang nakakita ng ano, yung niyog. Nagbunga ng ano yan, oh. O, panoorin nyo, yung mga tatatalino dyan. Panoorin nyo lang po. Ang niyog, nagbunga ng mansanas. Oh, mansanas yan, oh. Palapit ko para maano nyo, matunayan nyo na mansanas yan, oh. Yung matatalino dyan. Oh, mag-ano lang kayo. Ha? Oh. Ha, makinig kayo, hoy, manood ka, makinig ka. Kasi minsan lang to makikita ninyo. Ngayon lang kayo makakita na ang niyog nagbunga ng mansanas. Oh, di ba? Oh. Yan, panoorin nyo yan. Kung nagustuhan ninyo, mag-share lang kayo. I-share ninyo yung video ko pag nagustuhan lang ninyo. Hindi ko kayo pinipilit. Oh, basta makikita ninyo yung mansanas nagbunga. Oh. Una, itong makikita po ninyo. Oh, ito. Pangalawa, meron na ako ipapakita sa inyo. Hoy, makinig ka, makinig. Manood ka, manood. Hindi ka manonood eh. Tapon mo na lang yung cellphone mo. Wala namang silbi yan sa, ano, sa buhay mo kung hindi ka manonood sa mga video ko. Wala din, kwenta yung cellphone mo. Manood ka. O, ito na ha. Nakikita ko sa inyo. Ito, pangalawa. Ito. Yan. Minsan mo lang ito makikita, ang bulaklak na bumbil, ang tawag dito, na nagbunga ng sibuyas. Oh, sibuyas yan ha. Oh. Oh, papalapit ko sa inyo para makikita nyo ng maigi. Para makikita sa mga mata ninyo. Oh, yung mga tatalino dyan, anong masasabi ninyo? Oh, sa content ko. Oh. Totoo yan ha. Ang sibuyas. Nag, ang sibuyas, ang bulaklak. Nagbunga ng sibuyas, ang bulaklak. Oh, di ba? Oh, sinong matatalino dyan? Oh.